Ng Diyos si Manalo sa huling araw, ah, lalabas. Dapat pag huling araw na, wala nang natitirang araw. Oh, di ba ganon, mga kapatid? Eto, yung pangunahing daw aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, page thirty-five, sinulat ni Eraño G. Manalo, Leksyon bilang otso. Ang paksa, ang titulo, Kapatid na Felix Manalo, Sugo ng Diyos sa Huling Araw. Sabi ko, gagamit kayo ng Biblia, di nyo naiintindihan ng sinasabi. Kaya tayo nililiwanag natin ito, hindi para magpasama ng kahit na sino, kundi para magbukas ng kaisipan na mali itong turong ito, na si Felix Manalo sugo raw ng Diyos sa huling araw.
Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mong may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, saway.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong makita.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Heto na naman mga kaibigan, ano? Ah, natatawa naman ako dito sa comment po ng isang iglesia ni Cristo, mga kababayan. Ah, kasi nung tinignan ko po yung aking upload, eh may nag-comment si kapatid na ah, Domar ah, Marigomen. Ah, sabi po niya, sugo si Felix Manalo sa mga wakas ng lupa. Natupad ang mga hula sa kanya. Alam niyo, pinag-iisipan ko, ano kaya ang hula ah, sa Biblia na natupad kay Ka Felix Manalo? Eh, sabi ko, napaisip ako mga kapatid, eh nakita ko, tama. Ah, si Felix Manalo ay ah, ano, um, talagang may hula sa kanya na natupad.
Pero bago po natin uh, ituloy na komentuhan o sagutin itong komento ng ating kaibigan na nag-comment dito sa aking uh, Facebook page, mga kaibigan, uh, gusto kong pakinggan muna natin itong komento o pagtuligsa o pagpuna ng ating kapatid na Eli tungkol po doon sa sinasabi ng mga Iglesia ni Cristo na yung claim nila na si Felix Manalo daw ang huling sugo sa mga huling araw, mga kaibigan. Napakaganda po ito, kaya sana po patapusin po ninyo kasi alam ko matutuwa po kayo dito. Sana lang mga kaibigan ay si uh, Jason Matematico ay ano ito mga ka- ka- kaibigan, hindi po ito paninira. Pag-a-analyze lang ito ng talata, kaya dapat sana i-analyze nyo ito, uh, mga kaibigan ko. Okay, narito na po mga kaibigan.
Ano yung mga huling araw na sinasabi sa Biblia? Diyan nga naga, na, napipikon sa akin ng Iglesia ni Cristo. Kasi sa kanilang pasugo, pinuna ko, si Manalo raw, sugo ng Diyos sa huling araw. Eh, ang panahon ng Kristiyano, mga huling araw. Eh, kung sugo ng Diyos si Manalo sa huling araw, ah, lalabas. Dapat pag huling araw na, wala nang natitirang araw. Oh, di ba ganon, mga kapatid? Eto, yung pangunahing daw aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, page thirty-five, sinulat ni Eraño G. Manalo. Leksyon bilang otso. Ang paksa, ang titulo, Kapatid na Felix Manalo, Sugo ng Diyos sa Huling Araw. Sabi ko, gagamit kayo ng Biblia, di nyo naiintindihan ng sinasabi. Kaya tayo nililiwanag natin ito, hindi para magpasama ng kahit na sino, kundi para magbukas ng kaisipan na mali itong turong ito, na si Felix Manalo sugo raw ng Diyos sa huling araw. Iba kasi yung mga huling araw kesa sa huling araw. Pag huling araw, wala nang kasunod. Di ba ganon, mga kapatid? Eh si Manalo raw ang huling sugo, tapos sugo sa huling araw. Hindi nila nilagyan nung, nung uh, adverb ba yun o adjective na mga huling araw. Mga huling araw. Nilagay nila, sugo ng Diyos sa huling araw.
Paksa, si kapatid na Felix Manalo ang sugo ng Diyos sa huling araw. Eh sabi ko, eh pagka sa huling araw yan sinugo, tapos na mundo, matatapos na mundo nun, eh nahuli ng sugo yan. Ito ang pinanggalingan niya, yung aralin nila na yan. Buhay pa si Manalo noon eh, more or less, nang ituro nila ito, nineteen fifty-six, sa pasugo ng Hulyo nineteen fifty-six issue. Ang nakalagay dito, ang huling sugo ng Diyos sa wakas ng lupa. Pahina siyete. Babasahin ko ah. Meron akong original niyan eh. Hindi pwedeng yan eh sabihin gawa-gawa eh. Sa dalawang sunod na lathala tungkol sa paksang ito, maliwanag na ating natiyak na sa pamamagitan ng mga hula sa banal na kasulatan na si kapatid na Felix Manalo ay huling sugo ng Diyos sa wakas ng lupa. Kaya huling sugo, gaya ng ating napag-aralan, ay sapagkat pagkatapos ng gawain kanyang isinasagawa sa makatwid bagay ang pangangaral ng mga aral ng mga dalisay na salita ng Diyos, wala nang iba pang sugong darating. Nakita nyo? Kundi ang kakilakilabot ng paghuhukom o ang katapusan ng pag-iral ng sanlibutan. Aba, pagka natapos daw si Manalo, eh nineteen sixty-three natapos si Manalo eh, patay si Manalo nineteen sixty-three eh. Eh bakit hindi na, na, natapos ang sanlibutan? No? At kung totoo yung salitang si Manalo'y sugo ng Diyos sa huling araw, eh lalabas, dapat wala nang susunod na araw nung mamatay si Manalo. Kasi pagkatapos ng kanyang isinasagawang pangangaral, sabi, wala nang iba pang sugong darating. O, eh, hindi ko naman ito kakalkalin kung aaminin nyo na nagkamali kayo sa aral nyo na yan eh. Na si Manalo ay hul- sugo ng Diyos sa huling araw. Kasi sa Biblia po, may mga panahunan. Sa Biblia, ang huling araw, pagkabuhay na ng mga patay sa is kwarenta y kwatro ng Juan.
Walang taong makalalapit sa akin, maliban na ang Amang nagsugo sa akin, ang sa kanya'y magdala sa akin, at siya'y aking ibabangon sa huling araw.
Ayun, ang pagbabangon ng mga patay sa huling araw. <laughs> Eh kung doon mo lang isusugo si Manalo sa huling araw, eh nahuli na kasi eh, bangon na, pagbabangon na ng mga patay yun eh, resurrection na yun eh. Brad Joseph, this also, this know also, that in the last days, plural, in the last days, perilous times shall come. Eh, kabira-bira ng iglesia ni Manalo, si Manalo raw, sugo ng Diyos sa huling araw. Mali. Kaya sila galit sa akin, Brad Joseph eh. Kasi, ang na ako, naka-stick ako sa Biblia. Sabi ni Kristo, sino man hindi makakalapit sa akin, walang makakalapit sa akin, maliban na ang amang nagsugo sa akin, ang sa kanya'y magla, magdala sa akin. Siya'y aking ibabangon sa huling araw. So yung palang huling araw, pagbabangon na ng patayon. Yun na yung pagkabuhay na maguli. Isa pang talata. Pagkatapos ng six forty-four, inulit pa ng Panginoong Hesukristo yan. Yan pa rin sa Juan, Kapitulo sais, at ang versikulo five, something like that. Doon sa later, later, fifty-four. Basahin natin, kapatid na Daniel.
Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y aking ibabangon sa huling araw.
Ayun, ibabangon sa huling araw. Ibig sabihin, yung mamamatay na tao na kumakain ng laman at umiinom ng dugo ni Kristo, kung mamatay man siya, may pag-asa siya kasi ibabangon siya sa huling araw. Baka rato-rato may pag nagbasa ka ng pasugo eh, si Manalo raw ay isusugo sugo ng Diyos sa huling araw. Eh kailan ba yun? Eh magbabangon na patay nun eh. Eh patay na rin si Manalo ngayon eh, paano pa siyang masusugo sa huling araw? Nakikita mo ba yung analysis ko, Brad Rodel?
<laughs>
Opo, kapatid na Eli, talagang napakamali po niyan eh. Kasi ang liwanag naman po sa Biblia ng uh, kahulugan ng huling araw eh, pagbabangon na po ng mga patay. Eh, maliwanag na hindi po nila naiintindihan ang ibig sabihin ng huling araw eh. Para sabihin mong huling sugo na, tapos sa huling araw pa, eh, ibig sabihin ng huling sugo, wala nang kasunod. Eh, di lalabas yung mga sumunod sa kanya ngayon, hindi na sugo. Pagkatapos, sugo pala yan ng Diyos sa huling araw, eh di nung, eh, ang, ang huling araw ay pagbabangon ng patay eh. Eh di nung lumitaw siya at nangaral, hindi pa siya sugo nun. Granting na totoo yon, nasugo nga siya sa huling araw. Eh sa huling araw pa pala sugo yan eh. Eh nung ginawa niya nitong naka, nakalipas na panahon na hindi pa naman huling araw, kapatid na Eli. Kaya kahit saan mo po daanin, komo nga yan eh ano lang, champ, chumachamba lang, eh, hindi naman tumama, wala po talagang lalapatan kahit saan mo dalhin, kapatid na Eli eh. Tapos sabi nila, after ng pangangaral niya, wala nang gawaing susunod. Eh, maguhukom na, magugunaw ng sanlibutan. Eh, asan? Asan yung sinasabi niyong magugunaw ng sanlibutan? Yan ang sagutin niyo kung may maisasagot kayo. Pero para sabihin mong walang maisagot si kapatid na Eli, kalahating oras nagsasalita, walang maisagot. Eh, yung, ay baka yun pong definition din naman sa kanila ng walang maisagot, kapatid na Eli. Kasi iba yata definition nila sa mga salita eh. Kapatid na Eli, kaganyan, huling sugo, eh may kasunod pa. Huling araw, eh may kasunod pa rin.
Ah, alam ko na, alam ko na yan, Brad Rodel, kung ano yung sinasabi mo na yan.
<laughs> Ano po yun?
Pagka meron kang isinasagot, wala kang maisagot. Ganun sila pala kung magpakahulugan. Di ba, no?
Eh, lalabas po, <laughs> lalabas po ganun eh.
Oh, eh, basahin, basahin mo kapatid na Daniel yung Isaias five twenty.
<laughs>
<laughs>
Sa aba nila na nagsisitawag ng mabuti ay masama, at ng masama ay mabuti, na inaaring dilim ang liwanag, at liwanag ang dilim, na inaaring mapait ang matamis, at matamis ang mapait.
Ya, kawawa naman pala ang ganyang mga tao. Pag may sagot ka, sasabihin wala. <laughs> No? Pagka ano, meron pa, eh huli na. Parang iba, no? Ibang way of thinking, ano? Iba sa Biblia, kapatid na Rodel. Tama ba yon?
Opo, Brad Eli, ibang-iba po sa Biblia. Talagang hindi po tumatama. At miski yung mga terms nila na ganon, o kita mo ikaw, walang maisagot. Eh sumasagot <laughs> nga kayo eh. Nagpapakita lang po, Brad Eli, talagang gutom na gutom sila sa pagkakataong kayo po ay maipahiya. Kasi talagang sinisikap nilang magbangon puri, pero wala na po talaga, Brad Eli. Tapos na po yung issue eh. Hinamon nyo na yung puno. Hindi lumaban eh.
Eh pagka ngayon, hahamunin kayo nitong mga alipores, eh para naman tayong ano nun, ba't naman papatulan po natin yan? Eh ang hinamon nyo na nga, puno. Tapos kung sino ngayon yung, kung hindi makalaban yung puno, yung puno, di makasagot sa, di makakall sa hamon eh. Maski yung puno po ngayon eh. Eh para makapagbangon po rin, kapatid Nelly, eh hindi ubra sa akin yan, hindi lalaban sa akin yan. Eh yung mga tanga siguro maniniwala sa'yo, pero yung mga nag-iisip, paano kang maniniwalang hindi ka lalabanan ni Brad Eli? Di ba? Eh yung puno mo nga ang hinamon eh. Eh yung, magaling ka ba kaysa sa puno mo, sa palagay mo? Eh yung puno mo nga na nagtuturo na sa inyong lahat eh. Na supposedly dapat ganun, ano? Yun ang hinamon eh. Eh hindi lumaban. O ano pa? Tapos na usapan. Wala na pong usapan diyan, kapatid na Eli. Parang yung mga Sabadista, eh naka, naka...
May matinong isip. Sa matino ang isip.
Opo.
Hmm?
Opo. Sa matino isip, tapos na.
Eh, pero pagka hindi matino ang isip mo, sumasagot ka, ah, hindi ka makasagot eh.
<laughs>
<laughs>
Ganun nga po, Brad Eli. Ewan ko anong klaseng takbo ng isip yan. <laughs>
Meron pala sa Biblia niyan, pagka mapait, matamis. Pagka matamis, mapait. Meron pala nun. Reality yun, Brad Rodel.
Opo, ngayon ko lang po na ano, Brad Eli, naintindihan, <laughs> awa ng Diyos. Meron pala talagang tao, baligtad ang pagkakilala, kapatid na Eli.
Alam niyo, pinag-iisipan ko, ano kaya ang hula ah, sa Biblia na natupad kay Ka Felix Manalo? Eh, sabi ko, napaisip ako mga kapatid, eh nakita ko, tama. Ah, si Felix Manalo ay ah, ano, um, talagang may hula sa kanya na natupad. Eh, alin pong hula mga <laughs> kababayan, no? Ah, dito po sa Mateo twenty-four, gusto ko lamang pong basahin sa inyo, no? Ah, bagamat ito po ay ah, siguro po ay ah, maikabesa na po ninyo. Ah, dito sa verse uh, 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 four hanggang sa verse five, sabi po ng ganito. Ah, kasi ito ay isa, isa si Felix Manalo dito eh, mga kaibigan eh. Ah, sabi niya, at sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mangag-ingat kayo, ah, na huwag kayong mailigaw nino man. Bakit? Sa singko, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na nangagsasabi, mangagsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami. Sa makatuwid, mga kaibigan, isa po si Ka Felix Manalo kasi ah, sabi po yung nag-comment sa atin mga kababayan dito po sa kanyang komento, ah, sugo sa mga wakas ng lupa si Felix Manalo. Ah, maraming ah, hula sa kanya natupad. Hihihi. Dahil sa sugo, dumarami ang mga umanib, ah, umabot na ng one hundred sixty-eight na bansa at teritoryo sa buong mundo. Kapag naipangaral na uh, sa buong mundo o sanglibutan ang aral ng Iglesia ni Cristo, uh, kasunod nito, sabi niya, ay Ang araw ng paghuhukom. Ah, ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Yun po ang sabi niya, mga kaibigan. Kaya uh, natupad talaga kay Ka Felix Manalo yung uh, marami ang ililigaw. Eh sila din ang nagsasabi, marami na daw sila. Kaya marami na po ang nailigaw. Kasi bakit, mga kapatid? Bakit yung sinasabi? Eh kasi ganito, ang motto po ng bulaang mangangaral, sasabihin po na sila ang totoo. Kasi sabi dito eh, uh, na mga nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. Ang motto niya, ako ang Kristo. Ibig sabihin, yung Kristo kaligtasan. Kapag hindi ka umanib sa amin, kami ang kaligtasan. Kapag hindi ka umanib sa aming reliyon, hindi ka maliligtas. Sa makatuwid, sinasabi nila, sila yung Kristo o kaligtasan. Yun ang motto ng mga bulaang mangangaral. Kaya kapag merong sekta na ganyan, na kapag hindi ka umanib sa kanilang sekta, at uh, hindi ka na maliligtas, kung gano'n ang sinasabi, mag-ingat po kayo, magduda na po kayo, mga kaibigan at mga kababayan. Kasi baka isa na yan sa sinasabi po ni Kristo na uh, bulaang mangangaral. Yan po ang motto ng bulaang mangangaral. Kami ang totoo, kapag hindi kayo umanib, ah, ah, hinatulan na kayo ng Diyos. Yun po ang sinasabi nila. Kaya alam niyo mga kapatid, mga kababayan, tama. Ah, tama. Ah, ah, kaibigan na uh, kaibigan na uh, Don Mar, tama yung sinabi mo, may hula na naganap kay Ka Felix Manalo. Ah, ito yung hula. Ay nako mga kaibigan, mga kababayan, ano? Ah, mag-isip po tayo. Ah, paano naging tao si Kristo kung talaga kayo ang tinatag ng Panginoon Jesus? Paano naging tao? Ah? Kung kayo ang uh, totoo, eh paano naging si Felix Manalo yung isa sa anghel doon sa uh, Revelation chapter uh, seven verse one hanggang three? Kung basahin mo naman, hindi naman si Ka Felix Manalo yun eh. Anghel po yun. Ah, ah, yung anghel na yun, hawak-hawak niya yung tatak ng Diyos. Mga kaibigan, mga kababayan. Ah, siya yung magtatatak, yung anghel. Kung basahin mo, yung anghel ang magtatatak. Hindi si Felix Manalo. Ah, hindi si Felix Manalo. At ang tatatakan ng anghel, yung alipin ng Diyos. Ibig sabihin, yung mga tagasunod ni Kristo, tagasunod ng Diyos. Yung mga alipin na ang tatatakan. Eh, ba't sinabi nyo, si, si Felix Manalo po yun? Eh, ang tatatakan ni Felix Manalo, yung mga unbeliever naman eh, yung hindi, hindi sa Diyos eh. Ah, kung yung pagtatatak ay aral, ah, ebanghelyo, eh bakit kayo nangangaral sa mga ah, hindi sumasampalataya? Eh dapat sana ang tatakan po ninyo yung mga ano, yung mga alipin na ng Diyos. Basahin niyo mabuti mga kaibigan, mga kababayan, doon sa Revelation na kanilang uh, ipinagmamalaki na uh, sila daw ang tatag ni Kristo kasi uh, uh, kasi natupad yung hula kay Ka Felix Manalo dito po sa uh, siyete tres ng Revelation. Na ganito ang sabi, na nagsasabi, ah, huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang, sabi yung anghel, hanggang ah, sa aming matatakan sa kanilang mga noo, ang mga alipin ng ating Diyos. Alipin, alipin na ito eh. Hindi ito mga unbeliever, ah, mga alipin na ito ni, ni Kristo, ni, ng Diyos. Ah, yung tatatakan ng anghel. Eh, ba't yung tinatatakan po ninyo yung mga unbeliever? Hindi sa inyo ito. Mga kababayan, nako, mag-isip po tayo. Hindi kailanman um, si Felix Manalo yung anghel. Pero, alam nyo mga kaibigan, mga kapatid, pareho lang ito si, si Felix Manalo na nag-claim na siya yung sugo sa huling araw. Walang pinagkaiba nila kay ano eh, kay Quiboloy eh, mga kaibigan, mga kababayan eh. Na si uh, Quiboloy, mga kapatid, eh, ikinaklaim niya din na siya daw yung huling pakakak sa huling araw o huling uh, sa panahon natin, mga kaibigan at mga kapatid. Siya din daw yung uh, huling pakakak, mga kababayan, na kapag hindi ka uh, umanib kay Quiboloy, hindi ka rin lang maliligtas kasi siya din daw yung uh, huling pipirma sa kaligtasan mo, ayon po sa kanyang ikinakalat dito sa social media. Pero si Quiboloy, mga kaibigan at mga kapatid, ay uh, hindi na hindi po natin maitatanggi na siya po ay nakakulong at uh, wala nang tendensing makalaya siya. At saka uh, balita ko ay kagagaling lang niya sa sakit. Eh kung siya yung may-ari ng mundo, siya yung uh, appointed son, eh bakit siya nagkakasakit? Ano mga kaibigan, eh sabi pa nga niya ay mag-glorified body daw pagkatapos na siya ay mamatay. O tignan natin, ah, Argel, yung uh, pinagmamalaki mong amo mo, no? Ah, kasi kay Quiboloy, sabi niya, siya yung huling pakakak. Ah, wala na daw susunod. Eh pero nagtataka ako, ang kanyang aral, isa rin ang kanyang mga katuruan, mga kaibigan at mga kababayan, ay uh, itong mundo hindi daw magwawakas, kundi tuloy-tuloy daw itong mundo, ah, patuloy daw ito mga kaibigan at mga kapatid, walang katapusan. Pero si Quiboloy ang huling pakakak. Nga lang, siya po ay nasa bilangguan at uh, uh, wala nang tendency na siya po ay makalaya, mga kaibigan at mga kapatid. Ewan ko lang kung paano um, uh, sagutin ito ng mga taga K O J C dahil um, Hindi naman po ito paninira mga kapatid, pero uh, alam nyo mga kaibigan, kung talagang ikaw ang huling pakakak, bakit payagan ng Diyos na makulong ka na ganyang ka, kahaba na ha, hindi ka na makakalabas? Eh, paano ka magiging pakakak niyan? Paano ka makakapagligtas niyan? Ang, ang sagot po kasi nila mga kaibigan ay, ah, andyan naman sa YouTube yung kanyang mga ah, mensahe. Eh, wala naman nakikinig at saka hindi naman po tama yung kanyang mga sinasabi. Itong mundo daw, hindi daw magwawakas. Eh, bakit may sinasabi sa Biblia na mga huling araw? Eh, ano yung mga huling araw? Ibig sabihin, kung huling araw, ibig sabihin, malapit na itong magwakas. Kasi mga huling araw na. Ah, eh sabi mo, eh, hindi magwawakas ang mundo. Eh dapat sana walang sinabi sa Biblia na huling ah, araw, mga kaibigan, mga kapatid. So, ayan po, no? Um, alam niyo, mga kaibigan, ewan ko, itong mga nag-claim na sila daw yung huling sugo ah, ng Diyos sa mga ah, huling araw. So, bahala na po kayo, no, mga kaibigan? Bahala na po kayo.
Ah, marami pa sana akong sasabihin pero umabot lang ng mahaba ito eh, mga kaibigan eh. Ah, sa susunod na naman, ah, kapatid na ah, ah, nag-comment, no? Ah, ah, Don Mar, sana mapag-isipan mo, natupad yung hula kay Ka Felix Manalo pero hindi yung hula sa Revelation. Ah, ang natupad kay Ka Felix Manalo yung Mateo twenty-four five. Yan lamang po mga kapatid.